Hello guys, magandang araw. So ayan, uh, pipintura na naman ako. So nakapag first coating na ako kanina dito sa side na wall na ito. Yan. So bibigyan lang tayo ng uh, diskarte o tips kung paano magpintura pag ganitong uh, dati na siya may pintura. So dito sa side kasi nito, uh, medyo nagbakbaka na siya katulad nito. Yan, natanggal na yung mga dating pintura. Kung anong sa tagal na rin siguro. So last na pinintura ko kasi itong bahay namin na two thousand nineteen pa. So maglilimang taon na rin mahigit. So yun ano, pag nagpipinto, magpipintura tayo, ano, may dati na siyang pintura. So yung may mga lumulubo na o nababakbak, kailangan nating uh, tanggalin, linisin. Yan. Tulad nito, nabakbak na. Yan. Yan. Yan yung mga nabakbak na. Ito. So, tinatanggal natin yan. Yan. Yan, tatanggalin natin yan. So, katulad niyan ginawa ko dito kanina. So, bago pininturahan, nilinis ko muna. Binakbak ko yung mga <clears throat> umangat o mga naglubo. Mapapansin mo naman kasi naglubo yan eh. Katulad ito. Ayan o. Ayan. Mapapansin mo siya na naglubo siya. Yan. So, katapos natin yung gamitan ng spatula, mapakbak yung mga dating pintura na umangat. So, may mga parte naman na hindi na umangat eh. So, ibig sabihin maganda yung kapit ng dating pintura. So, gagamitan natin yan ng liha. Kikiskisin natin ng liha yan, siyempre. Yan. Yan ang diskarte niya para yung gagamitin natin, papahid natin pintura, kapit na kapit. Lilihahin natin. Tapos, pupunasan natin para matanggal yung alikabok. Kasi pag may alikabok yan, tapos pinahiran na natin ng pintura, hindi rin maganda ang kapit. So, malaki yung chance na mababakbak uli siya. So, ganyan lang yung mga technique niyan, diskarte. Pag nagpipintura tayo.
So dahil kasi sa ito ay napinturahan ng dati. Pag yung ano naman, bagong simento, bagong finishing ng ano, pader, simento. So nilalaso natin yun. Yung pagka uh, after na mapinising yun, tapos laluso, may lalasunin yung yung pader, yung simento. Tapos uh, first coating o kaya mamasilyahan kung medyo hindi maganda yung pagka-finishing, may mga uh, hindi pantay, mamasilyahan. Pagka masilya, liliyahin, tapos first coating, tapos yun na. Pahiran ng pintura. Nasa yung pampinis na na ano, pintura. So yun na guys. Si second coating na ako rito. Sa side na to. So yung magkabilang wall na yun, mahuli ko na yan. Ito maganda pa naman kasi yung ano, maganda pa ito. O pansin nyo, hindi yan nagbakbakan. No? Ito lang, may mga pailan-ilan lang. So hindi ko napapalitan yung pintura nito kasi maganda yung kapit dito. Dito lang to sa side na to. Yan. So bibili lang ako ng puting pintura. Puti nang gagamitin ko dyan. So yun guys. So guys, no? Tuloy natin. Sige.
Hindi, huwag niyo nang kunin. Ganito na lang, Sir Shell. Sabihin mo, doon, kuya, kailangan ko ng resibo dito sa gas station kasi nagpapalit ko ng aking yung ate ko. Ah, kailangan ko yung mga resibo na para ilalabas ko namin. Ay, resibo na ako. Ay, sabi ko, huwag ka magbigay. Ano ba? Ano ba yung nako, pa rin? Ay, kanya-kanya lang daw, kanya-kanya kanya-kanya. Ay, kayo, ano tayo biyahin? Ay, mga bata. Pag inasabi ko na to, ang ito na. Pag ikaw na ito, kanya-kanya. Ay, mo na
So
Resibo ng gas, resibo, resibo ng gas. Resibo
Yan. So may konting ano lang sa mga gilid. So ibabrasin ko na lang yan. Basta na gamitin ko. Yan guys, ganyan lang simple. Nagpipintura tayo. Ayan na guys. So nasikin coat ko na yan. Ay, madilim lang. Yan. So konting uh, brush na lang sa mga gilid. Mga gilid-gilid na lang. So yun guys, uh, maraming salamat sa panonood ng aking video. Palike, palike and share na rin po para mas marami pa makapanood natin mga video. Yan. Nelson Mix Vlog. Salamat po.